Hello guys, hello everyone. Ay, matagal-tagal ako hindi nakapag-upload sa aking YouTube channel. At ngayon is magbibigay lang ako ng aking saloobin o aking reaction sa isang sikat na vlogger, si Diwata. Ayan, ang dami kasing dumadaan sa ano, ang dami kasing dumadaan sa wall ng Facebook ko na maraming nai-snub na pag pumupunta doon, tatampo pag hindi na mm, entertain ni Diwata, no? Tapos ang dami ring mga nagko-comment sa mga comment section pag binabasa ko. Ah, kasi anong nangyayari kasi, unahin ko yung ibang mga small na mga content content creator na katulad ko na pumupunta ron pag minsan hindi napapansin, tapos nagpo-post sa social sa social media nila, mm, sa Facebook nila na ganito raw, masama raw ugali ni Diwata, ganyan-ganyan, hindi raw namamansin, no? Tapos nangingilala lang daw kung sino raw yung mga sikat, mga malalaki ang channel, yan daw ang ini-interview, parang nagiging priority, no? Hmm. Ah, para sa akin kasi, no, ah, kung pupunta ka doon tapos ah, parang iniisip mo na sigurado ka may interview, sasama talaga ang loob mo. Hmm. Tapos kasi parang ano eh, para pupunta ka ron, parang mamamalimos ka ng ano, no, ng content, no? <laughs> Parang pangit naman nun, <laughs> di ba? Okay. Ah, tapos ito 'yun eh, pupunta ka doon kay Diwata. Ah, interviewin mo, pupost mo sa ano para ka lang sumikat. Tapos ito na yung mangyayari pag hindi ka na napansin is magagalit yan na ipopost mo. Mali yun. Oh, mali yun. Tapos ito pa yung ano, tapos yung ibang reaction din, no? Ah, ng mga iba, bakit hindi pa raw, bakit hindi daw ibinigay nung mga malalaking YouTube channel sa ibang mahihirap yung ibinigay nila kay Diwata? Ayan. Yun ang hindi ko nil, yun ang hindi ko maintindihan sa kanila at hindi ko rin alam kung bakit hindi rin nila maintindihan kung ano yung sitwasyon ni Diwata. No? Si Diwata kasi ayon sa kwento, ayan, sa mga napanood ko, at sa sinabi niya, dahil dati siyang mahirap, nakatira siya sa ilalim ng tulay. Di ba? Para sa akin, deserve niya yun eh. Yung mga binibigay ng malalaking, ano, may malalaking uh, content creator na binibigay, blessing niya yun eh. Kasi pinaghirapan niya yun. Uh, unang-una, naghirap siya, nagsikap siya, nag-boom siya ngayon. Ayan na, inaani niya na ngayon yung kasipagan niya na nangyari. Okay? At yung iba sinasabi, ah, lilipas din yan, malalaos yan. Totoo, lahat ng ano malalaos yan. Kaya Uh, sana wag lang tayo magalit kay ano, wag lang tayo magalit kay Diwata, wag tayo mainggit ano, kung ano man yung tinatamasa niya. Mm, lalo na sa mga katulad sa mga con, mga small content creator na, na pag pumupunta doon tapos hindi na interview, eh nagagalit kay Diwata kasi gustong gawing content para sumikat din. Eh hindi, mag-isip na lang siguro tayo kung ano yung mga pwede nating ano, uh, content, baka sakaling Uh, ibigay din sa atin ni Lord yung mga hinihiling natin, no? Huwag tayo umasa ron kay Diwata na ano, uh, gawa tayo ng sarili natin para ano, para tawag dito, uh, ay maging unique yung ating ano. Ito sa akin medyo may pipilosopo rito eh, alam ko eh. Kaysa sabihin nila, bakit ikaw nakikisawsaw diyan kay ano Diwata? <laughs> At least hindi ako pumunta ron para manlimos ng content, di ba? Andito lang ako, nag-react lang ako, nanood lang ako sa mga small content creator na pumupunta ron. Naawa nga ako dahil sabi ko ba, eh, tapos magagalit, magpo-post yung iba, sama doon ugali Diwata. Hindi, mali yun. <laughs> Tapos sasabihin pa nung iba rin na, bakit hindi na lang i-donate sa mahihirap yung ano, yung binibigay kay Diwata? Ha? <laughs> Uh, ganun na lang ba ang ano natin ng mahihirap? Aasa na lang ba tayo lahat sa bigay, di ba? Uh, wag, magsikap tayo. <laughs> Yung mga nagbibigay dun kay Diwata, kailangan din nila yon para kumita ng kumita pa at makatulong lalo dun sa mga mas nangangailangan. Kasi ang mga mayayaman na yan, hindi kung hindi lang natin alam, maraming nakapaligid din dyan ng mga mahihirap na natutulungan nila, no? Ayan, mga nakakatulong yan sa mga mahihirap, hindi na lang nila pinapakita talaga sa mga video. Hmm. Kaya yung nagsasabi, ba't hindi itulong? Hindi mo na kailangan pang ano yan, hindi mo na kailangan pang sabihan yan. Dahil yung mga nakapaligid sa kanila, mahihirap din yan. Tinutulungan din nila yan. Ganun yan eh. Hindi, hindi naman nila kaya lahat ng mahihirap sa buong Pilipinas eh. O mo ba mayaman na sila eh, kaya ba nilang anuhin yung buong Pilipinas, yung mga mahihirap, di ba? Namimigay yan. Eh siyempre, sino ang bibigyan yan? Yung mga kamag-anak nila mahihirap. Lalayo pa ba yan? Eh di unahin na nila yung mga kamag-anak nila mahihirap. Ganun yun eh. Hindi na magla, hindi na lalayo ng bako dyan para ibigay pa rin sa ibang mahihirap. Hindi, unahin nila yung mga kamag-anak nila, mga yumaman na yan. Kaya wag rin tayo magtampo. <clears throat> Bakit? Yan lang. Kasi kailangan nila yan eh, gawin. Kailangan nilang gawin. Puntahan nila si Diwata para siyempre kumita pa rin ng pera para maitulong pa rin nila. Ganun yun. <clears throat> Nakakaano lang kasi. Kaya gumawa rin ako ng sarili kong uh, reaction para dun sa mga katulad yung ano, mga small content creator na sana um, gawa na lang tayo ng ano natin. Hayaan na lang siguro mga ganito, re- reaction na lang. Huwag na tayo pumunta. Ang hirap doon, makikipagsiksikan ka pa, ang init. Diba? Tapos hindi ka mapapansin ni Diwata, sasama ang loob mo, ipopost mo sa social media, ikaw ang magiging masama nun sa ibang mata ng tao. Uh, mahati ang reaction, uh, may magagalit sa'yo, uh, ano pa ba? May magagalit sa'yo, may sasang-ayon sa'yo.
Uh, basta ano na lang, mm, gawa na lang tayo ng sarili nating content. Uh, wag na tayo umasa doon. Hayaan na natin kay Diwata yun. Uh, deserve niya yun. Yung kung ano-ano, kung ano man yung tinatamasa niya ngayon is uh, hayaan na natin. Magpasalamat na lang tayo. Uh, maging masaya na lang tayo para kay Diwata at sana maging ano na lang siya. Uh, ehemplo, no, ng isang mahirap na sumikat. Uh, ayan, uh, sana dire-diretso yung pagyaman niya at sana marami pa siyang matulungan. Katulad na lang yung mga tauhan niya, di ba? Oh, mga mahihirap din yun. Anong nangyari? Natutulungan niya ngayon, may trabaho. Yun yun. Ganun yung ibig ko sabihin. Huwag sana huwag natin siraan si Diwata. Ay, pagdasal na lang natin na sana marami pa rin siyang matulungan. Yung mga dumarating sa kanyang blessing is maibigay pa rin niya. Okay? Yun lang guys. Yun lang yung reaction ko doon sa mga ano ko. Katulad yung small creator na pumupunta ron para i-vlog si Diwata. Uh, okay lang yung pumunta doon siguro. Uh, huwag na lang magalit. Hmm, para okay so okay na okay sa all right, ha?